At ako'y magpapa-chemotherapy. Sa McDo, habang iniintay namin si Doktor kasi yung kapatid ko, gusto ko siyang ano, pa-check up yung liig niya, saka si Henry. May mga bukol sila sa liig. Tumulong. Wala kami kain-kain. Papunta kami sa hospital kasi hindi nakapa-ultrasound ko. Mula pa daw nung bata pa siya, 10 taon, wala pa siyang check up kanina. Ultrasound natin. Malaman na gutom na yung baging. Para guys, support yung channel ko para naman ako'y maraming matulungan. Gusto ko rin makatulong na katulad ni Hector na hindi niya kaya sa pag-sarili niya. So, support na lang guys. Subscribe, like, share. Ay, hindi na McDo. Bilan muna kita, tatang. Ang gusto mo?
Kahit chicken, tsaka COVID.
Ala. Tatang, nagpapabili ng ano, McDo. So, Tatang, ikay ano, mag-ingat. Mamaya ka alis at naulan.
Kainom.
Nakainom ka pa, tatang? Baka iki nagainip inom daw kayo ng lalaking ano ay. Yung nasa lansangan din.
Oo,
Baka ikay nauto nun.
baka si Manilin.
Ha?
Baka si Manilin.
Yung pera mo tsaka tinapay, huwag mong pagdikitin. Hygiene yan. Madumi ang pera, tatang. Wala akong video mo, tatang. Kailangan akong mag-vlog sa iyo. Pag sa Kumain yung ano ko, yung vlog ko. Ano haba na ng buhok mo? Bago magpasko, abisan kita. Abilang kita damit ah.
Oh,
Magkita-kita na lang tayo.
sa uno sa dapat ko.
Hindi, abilang kita ng damit. Mag-abis ka. Palit ka. Tapos magagupit buhok. Kaya paano yan mo walang matanggap sa iyo? Baka yung buhok. Eh, pwede pa yan siguro.
Baho nga ako.
Pag binihisan yan. At
Hindi nga ayaw nga rin ng baho.
paggupitan nga.
Taga rito nga ay ayaw eh.
Malay mo, pag binihisan natin, malinis naman yan. Putulan ng kuko. Iwawipe yung kanyang kamay. Tapos mag-wipe siya ng mukha. Maayos na tingnan.
Tama.
Tapos ay ano ay. Kumusta ka na, tatang?
Ayos ka.
Ano namang ano ay nakain mo dito? Kinahingi ng mga pagkain.
Nagtagal ako ng alak sa palengke, merkado.
Doon ka, saan ka natutulog? Sa truck. Ibig sabihin ko, tatang ay ano ay mababait naman sa iyo yung mga nakakainuman mo. Baka kinapasayaw, inapahubo.
Ay, basa ako eh.
Oh, laging basa.
Oo, naabutan ako ng ulan.
Kawawa ka nga pag naulan, naisip ka namin. Ako naman hindi pa pwede talagang tuning ka at ako'y nagpapa-chemotherapy, tatang. Nasaan pa kayong family mo at hindi ka na talaga kinuha dito? May family din naman nakakatiis sa ano, sa family ano.
At doon nga sa palengke, tsaka ano, merkado. Palengke, dyan ako nahingi ng pagkain. Pagkain, eh, mga tao. Dami ko kasi ng Kapampangan sa palengke.
Eh pag kami ay hindi nakaalis sa Pasko, invite kita uli sa bahay.
Sa mga tuka.
Tatang, ha? Para makatikim ka ng ano buhay na Pasko. Di ba dinala ka namin doon sa bahay nung Pasko ano?
Oh.
Nakikita mo pa yung babae na kasama ko noon, pumunta, wala na ano?
Nandun sa ano, di,
Sa palengke? Saan?
sa may,
Ah, ano nagawa?
natutulog.
Ah,
Nahiya rin ako doon. Nadiskarte siya. Sabi ko ba, nasunod siya doon sa palengke, merkado, Naman doon sa loob ng ino.
Eh Ang tagal mo na rin hindi naligo, ano, nung June 28 tayo naghuling hiwalay dito.
Ng Abril 4. Kasi, Kuya Agosto, Kuya July, Julio ni.
Ano?
Julio de la Peña. Pero kaya daw sa palengke. Ay, mga yun.
Ay, ano ina-almusal ni Tatang?
Ako nga, kaya ko mga
Ano inaalmusal mo?
yapay. Oo, kaya.
Nagkakape ka naman.
Oo. Tawag ako dun sa mga pagkuha. Nakuha ng kanina.
Kamuta, yung kuko ni Tatang, oh. Guys, kailangan niya ng ano,
Ay, hindi mo natata, kanin.
Di mamaya ako kakain.
maligo.
Ay, baka ibigay mo sa iba yan.
Mga alas 12:30.
Huwag mo ibibigay, Tatang, ha.
Papantayan ka namin.
Dinala sa National Mental Hospital.
Sa iyan.
Yung sa
Oo.
Nakapatay?
may, pinunta natin sa hospital doon.
Oo.
Sa National Mental Hospital, sabi ko.
Tatang, si babay sa ay, ating taga-subaybay. Tatang, magbabay ka, dali. Bye-bye. Tingin ka sa camera. Ayan, si bye-bye. Guys, pa-subscribe mo naman yung channel ko at katulad ni Tatang. Ano, inaubo na. Para matulungan natin. O, sige guys.
Ano?
Na,
Ay,
Tanggal yung buhok ko. Lalabas talaga siya. Alam niyo, baga hirapan akong ano, pinuyod ko lang ito. Paano na? Ngayon pala po ang nakikimotherapy. <laughs> Ayaw kong ano, walang buhok sa Pasko. Kasi ano ay, hindi pa naman daw ito malalagas. Kumbaga, mali ako kasi nakapuyod siya guys talaga. Yun, binuhol ko. Hindi na siya matanggal. Hirapan na. Ay, hirap nito. Mapunta ako sa parlor. Paayos ko. Hindi ko kaya. Buhol-buhol. Oh, tingnan mo guys. Oh. Paano na? Hindi ko naman nasadyang ganito. Ngayon lang ang nangyari. So, mamaya pumunta na lang kaming parlor. Patanggal ko yung buhol-buhol. Pero sa ano, ano na lang ako shave dito talaga. Sabi ng doktor, anuhan ko na lang daw. Magpa-shave ako kasi babalik naman daw within in 3 months. So, mas maganda pa daw yung ipabalik. Kung natural ang buhok ko, tuwid, ayun din ang ibabalik. Kasi yung ano, nagpapalit siya ng ano. So, magiging ano na ako. Makasuot na lang ako ng ano, artificial na pampa, ano, yung buhok. Nakakalungkot. Alam mo, sinuklay ko yun sa ano, sa gilid. Kaya lumabas. Tuwing ako suklay, yan ang nalabas guys. So, Ayan. So, wala ay. Talagang kailangan lang ano, magpagamot ako. Sige guys, bye-bye muna. At ako'y mapunta sa parlor. Ito guys, so, yung buhok ko talaga actually natatanggal na lahat. So ang ginawa ko, dahil ako nahihirapan na ha, pinutol ko na talaga. So ako tanggalin ko na talaga. Pumunta muna dyan. Ayan.
So ay harap, baliktad.
Tingnan. Nakatutok na yan.
Tayo. Ba't kita ko?
Kasi maano nga, nakatutok dito. Paalam buhok sa iyo. Kasi hindi ko na matanggal talaga guys. Tanggol na. Kakalungkot kasi ayaw ko pa mga kalbo. Oh, ang hirap na nitong tanggalin kasi ano na siya. Tanggal na talaga. So kung tutuusin, hindi na. So apashib ko na ito sa parlor. Grabe. Pwede pa naman ako magkabuhok. Yung ano, zero haircut. Ayan ako. Para hindi ko palagay mo sa ano, sa eco bag ha, palagay. So sige guys, bye. I'm going to parlor. Hinlog sa loob oh. Oh, ano siya. Ang hirap ng buhay niya. Yung bahay niya butas-butas pa oh, natulo. Basang-basa nga oh, may butas pa yung sahig. May aso pa siya. Mahirap po ang buhay niya. Siya po'y wala nang nanay at tatay. Ninong ko po yung nanay niya at saka tatay. Ito po yung balkon ni Hinlog. Oh. May isa po, may alaga po siyang pusa. Yung balkon niya ay ano, oh, sira-sira na. Ayan, yung bubong sira na rin. Kaya nga pag ako po'y monetize na yung aking channel, isa po si Hinlog na matutulungan ko, paayos ko itong bahay niya. Kasi isa na pabubungan ko po. Kahit po ako hindi monetize ng aking channel, utay-utay ko pong tutulungan si Hinlog. Kasi po ako'y gayaan, maawain. Pinagamot ko na nga po yung kanyang liig at pina-ultrasound, malalaman namin sa Friday. So ito po, nakakatakot. Gabok na gabok pa. Ang taas ng silong. Pag lumindol po dito ay lumang bahay po ito. Ito po'y ano, bodega nung kanilang dating palayan ay wala na po yung si Ninong at Ninang. So yung dati po nilang tinitirhan ay Ano na po, wala na po silang ano yung sariling ano matitirhan. Ito po ano na, kumbaga ano na, ito lang natitira. Kaya nga po ay ano, kailangan ko kung ano ipaayos. Oh. Tama pag naulan, napasok talaga ang ulan dito. Ang dingding ay, ano ba ang dingding yan?
Sasag.
Sasag lang po yung kawayan na ano parang ginawang dingding. So, kung kayo na may gustong tumulong sa akin, mag ano na lang kayo, mag-leave ng ano, ng message doon sa above ng aking comment at yun nga. Ito po'y hindi biro at siya po'y nag-iisang may sakit po. Yung kanyang liig ay malaki na oh. Tingnan mo, ipakita mo nga Hinlog. Yan. Malaki na po. At yan ay pina-ultrasound ko. Kahit po hindi pa monetize yung aking channel, ay ako po'y willing naman po na ano, ibawas sa aming budget si Inlog. Ayun. So, kawawa naman po talaga oh, yung bubong. Si Muning, hindi pa niya kain. Tapos yung pagkainan ni Muning ay ano po, bao. Bao po yun, oh. Ayun, bao po yan. Tapos yung ano sahig nila, oh, may butas pa. Ayan. Mayroon pang tapal na ano yan. Na ano yan, may butas pa po yan. Pag lumindol po siya, ay ano, sana naman po huwag mo lumindol at kawawa po naman siya. At, ano, oh, medyo mataas po ang paglaglagan niya. Hindi po biro. Ang paligid po ng bahay na ito ay, ayan, ilog. Kaya nga po delikado si Hinlog dito. O, ang taas po ng ano niya, oh. Ng paligiran, oh, ilog po yan. Yung oras na, halimbawa, bumagsak ito at natutulog si Hinlog ay hindi po natin alam. Kasi gabok na po itong ano, bahay na ito ay kailangan patibayan. Tsaka po yung kuryente, oh, nakalapat sa kanyang bubong. Hinlog, oh, yung kuryente mo pala, oh, wire. Nakalapat dito. Delikado yan, Hinlog, oh.
Hindi daw naman yung, ano, hindi yung kuryente.
Hindi ba yan kuryente?
Cellphone yata yan.
Ah, sa cellphone. Pero dapat itaas naman nila, oh. Nakalapat ng maigi sa ano mo, ay.
Yo.
Ha?
May yero naman dito, yero.
Ayun ay,
Ha?
Yero!
Saan?
Yung sa gilid nila.
Eh, kanino yero na yun?
sa amin yung dating bahay dyan, no?
Ah.
Kaya lang, may ano na, may tama ng butas.
Ah, hindi na yun.
Tinanggal na yan ay.
Ah, vulcanizing na lang.
Ay, wag na yero at pag nagbagyo ay ano yun.
Ha?
Maganda ay anahaw. Hindi pa mainit.
Wow.
So, Guys, ano, i-like nyo ang aking channel at i-subscribe nyo. At katulad ni Hinlog na matutulungan ko pa po siya. Mayroon po siyang sakit. Kailangan po siguro ng operation o hindi pa lang natin alam kung anong magiging result sa ultrasound niya. At ako'y pina-ultrasound ko po siya. Malalaman po namin next week ang kung anong gagawin kay Hinlog at kasi baka po i-biopsy siya. So, sa ngayon talaga ay ano, hindi naman dapat ano, baliwalain yung katulad ng Hinlog at siya po ay mahirap lang talaga. So, wag ninyo pong skip ang aking pag mayroon pong ano, wag niyo skip ha pag may ad. Salamat po. At kami po ay ano ay i-add nyo, i-subscribe and share my video and like. So, naman oh. Ang dami pa sasakyan na ah. Sa hospital, pang-apat na itong chemotherapy, hindi pa nailagay yung gamot. Zero lang. Ayan. Ayan. Kinabita pa ako. Ayan, artificial po ang aking buhok at kasi ako'y nalagas na po ang aking buhok at ako'y kahapon ay nakwento ko sa inyo na yung pinuyod ko yung buhok na basa. Medyo mahaba pa yung buhok ko. Ay nagtanggol po siya na ano, hindi ko na masuklay. So, ang hirap. Ang ginawa ko po, kumuha ako ng gunting. Pinutol ko na lang po. Ayun. Ito doon na rin naman po ang punta ng aking tawag nito. Doon din naman papunta sa panglagas ng buhok at mawawalan ako ng buhok. Bagong tubo na ulit ang buhok ko, pero matatagalan na ibalik sa dati. Ayun. Kasama ko po ito oh. Ako po ay ano ay Nakakumpay ngayon dahil magpapakamot po dahil may cancer, breast cancer ako, stage 2. So, sabi ni Doc, pag hindi daw ako na chemo, ay posibleng maging stage 4 cancer ako. So, ginawan ko na lang po ang paraan ang aking ano, yung para magamot ako. Kasi ang plano ko po daw talaga na pag hindi na kaya ng budget ko at wala nga akong hiraman, ay ang plano ko po talaga sa ako na lang iinom ng gamot. Pero risky po yun. Natakot po ako at kasi KI 67, mas mataas po yun sabi ni Doc. Pag KI 10, ay pwede pang daanin sa gamot. Ay KI 67 ako, ay medyo mataas. So, ginawan ko na lang ginawan ko talaga ng paraan. Kasi ayoko na rin naman malaman na stage 4 cancer. Ano yun? Yeah. Tsaka po ngayon ay maulan. Ang ganda po ng view dito, oh. Dagat po. Kasama ko po naman ay yung pamangkin ko. Nakiusap ako at kasi dati ang kasama ko yung sister-in-law ko. Ayun. So, salamat at sinamahan ako. Ngayon nga lang po umaulan. Uy, parang snow, Salia. Parang may samang snow.
Umulan na naman.
Hindi, Salia.
Kaya, hindi ba ito nabulkan sa Kasi ano, di ba, ay pumutok yung bulkan sa ano, sa ano bang lugar yun?
Parang may kasama snow siya. Yung malambot na snow. Ah, nagputok. Oh, Salia talaga may parang may kasama snow siya.
Oo, ito ay ano. Ay, pero hindi, wari kay gawa lang yan eh. Malalaki dito. Oo, hindi talaga natin pag walang ulan.
Nakita yun.
Hindi lang natin ng bagyo.
Ano, may natawag po. May natawag sa Liya.
Sa iyo?
Hindi ko alam kung siya yun.
Parcel yan.
Ay, baka nga. Sige po, babay na lang.
Parcel.
Doon ka sa malayo.
Oo.
Ay, dito.
Inaano ko muna yun.
Guys, itapat mo yung aking buhok. At saka yung buhok. Layuan mo sa Liya, parang. Guys, ano, tinatanggal ko na yung buhok ko, oh. Nalalagas na nga talaga. Pero ipapakalbo ko na lang ito bukas, pa-ship ko na lang. Kasi ang daming ano ay, buhok na, ano, na.
Ayan. Close up para shade.
Wala na akong buhok. Tinatanggal ko na. Ganon din naman ito. Ipapakalbo ko na. Wala na. Wala na. Kasi sabi ni Doc, eh, hindi pa naman daw mawawala. Eh, nabunot ko na lang. Kasi wala na akong ano. Ang daming buhok ko lagi, oh. Sa jumper ko, oh. Pakita mo nga, oh. Oh.
Ayan.
Ayan.
Nalalagas na talaga siya.
Ito na yung sa ABD yung ano, natanggal ko.
Mm.
Ang dami.
Ang dami pa oh guys, oh.
Ayan na guys. Oh.
Pag binunot ko, ganituhin ko na lamang. Isa yung ano, para bukas konti na lang ang gawin yung parlor. Oh, sabunutan mo kaya ako sa liya. <laughs>
<laughs> Yan na yan.
Ah, talaga, hindi na.
Ano na yan? Parang pinapagupitan na. Natatanggalin ko na yan.
Bukas na.
Wala.
Apa.
Excited ka na nga maging kalbo ako. Baka iki matakot. Si Brandy matatakot sa akin.
<laughs> Baka si ano ay, si...
Ha?
Mag-aay lang sa Facebook. Ano ay talo?
Dahil nga doon sa gamot na ito siguro yung tinurok ni Doc.
Wala na.
Wala na ito mamaya. Utay-utayin ko na lang bunutin. Doon din naman punta nito ay wala na talaga. Wala na. Ako'y magiging kalbo isang taon. Tapos babalik ko daw ang tutubo ang buhok ko pala, hindi 3 buwan. Ang ibig sabihin ni Doc, ako'y 3 buwan malalagas yung buhok ko. Wala na. Isang taon pa daw ito.
Pero ano, tutubo siya cute na.
Maganda naman daw ang tubo. Tuwid pa siguro buhok ko o baka kulot <laughs> katulad ni Celine. <laughs> Sabi baka tumubo kulot na kulot ano.
Mm. <laughs>
Ilahok mo sa pansit eh.
Ah, pansitin ko. Ah, kainin mo.
Ayan, loob.
Ah, ano pa yan, aserte. Kaya, upaw na.
Hindi ha. Hindi pa naman. Yan yung mga ano ay. Oh, nakabunutin at baka ay sumakit na may ulo mo.
Ah, ganun ba yun?
Malay mo. Siyempre. Kaya mo lang siya magkusang malaglag ha. Gayon yun.
Ay, nakakaano naman ay nakakadami ay.
Gilaw-gaw.
Oo, ay, tanggalin na lang ninyo.
<laughs>
Kaya, tulong-tulong na lang.
Yan, ang dami oh.
Hindi ko na ano ay, kaya ay. Nalulungkot ako pag ganito.
Hindi na yata yan.
Bunot ka na lang sa liyat, tulong-tulong na para makamabuo.
Ulo. <laughs>
Yan.
Hindi yan, bukas mo na lang.
Magiging mukha na akong sukoy nito.
Sasabihin ni Doc, ah, ano nangyari sa'yo? Tinanggal mo na yan, hindi na nagpahit.
Kakahitin din niya. Siyempre, hindi naman yan makakalbo ng basta abunutin mo lang. Grabe ka naman.
Hindi naman parlor ang mabunot
<laughs>
Tapos si Doc ang nagawa niya.
nito. Ah, ganyan yan.
Si Doc?
Hindi, sa parlor.
Akala ko si Doc ang magawa.
Hindi nga, ako na nga daw.
Baka yung hospital mayroong kukuha sila. Dito lang ako nagpapagupit. Baka may kilala silang maano magpunta dito. May shave sila, parang yung ano, shape talaga sa buhok. Ah, dami. Ah, ganito lang ano, nagki-chemotherapy. Hindi ko akalain man din ako yung katabi nung nasa England naman yun. May cancer siya sa ano, sa womb, sa ano, bahay bata.
Mm.
Ayun ay nakalbo din pero namatay siya. Stage ano yata yun? Stage 4. Ilang minutes na yan? Ilang minutes?
4:55.
Gawin mo na lang ano, 8 o 11.
Buti hindi siya nag-storage no.
Ay, na.
Ina-delete mo rin pagka-post.
Oo, natanggal ko. Marami si inay video dyan. Pag alaala ni inay yun sa atin.
Mm.
Di ba sila meron sa, ikaw binidyo sa akin, inay, vlog na sana yun. Ipasa mo sa akin.
Eh, alam mo nasira yung cellphone ko.
Ay, di nawala na.
Na-reset lahat yun. Gawa ng hindi ko alam ang password.
Sayang.
Pinagawa ko.
Buhay pa si inay.
Pinagawa ko nung minsan.
Oo.
Reset talaga kasi wala siyang password.
Tulog ka.
Hindi ko alam ang password.
Tulog ka.
Nalimutan na isang taon halos naka-stock.
Huwag mo ilagay dyan. Tulog ka. Hindi pa yan tapos.
Yung cellphone kong ginagamit, hinahiram ko lang kay Maymay. Lubatin. <laughs> Lagi nakasaksak pag ginagamit.
Eh, alagay ko ito sa bahay. Adalhin ko. Alagay natin sa eco. Huwag mo dyan ilagay. Basa ay.
Kumuha ka ng isang tuyong gayan.
Eco bag.
Plastic ah, ha?
Kumuha ka. Plastic.
Malaki naman ang iko.
Bangan.
Eco bag.
Isang baso.
Baso.
Meron pa ako dyan.
Malaki.
Sa eco bag na lang. Mamaya mo na. Mamaya mo na ilagay.
Ah?
Mamaya na ilagay sa eco bag at na-video pa.
Madami pa.
Oo pa. <laughs> Para si Ninong Tondo. Upahawin dito. <laughs> Sa liya pa kay.
Para balik ay magbunot na lang.
Uuwi tayo kay Brandon. Sabi ko, pahawin.
Kaya kay magbunot na lang hanggang maganyan, tita.
Salubong mo na kayo hinog. Yung pusa.
Ikaw'y matulog man lang.
Mamaya na at nag-vlog.
Ah.
Tapos ako bukas pag inasya-shape na yung buhok ko, video mo ako, ha?
Kaya tanggal na yung uba lang hindi matatanggal.
Brown yan, hindi uban.
Mga puti nga maiiwan.
<laughs> Yan na yung sa
Sayang pa pa Martes eh.